So, good morning guys. Ayan guys, yung ating mic, nasaan na yun? Yung ating mic, ayan. Kararating lang natin sa labas guys, ano? So, nagtanok ako ng kamote ngayong araw na to guys. So, ito yung ating magiging video for today's vlog or for today's video guys. Tinanok na kamote. Kakain tayo ng kamote guys. Alam nyo guys, ito yung ating harvest sa ating yuta guys. Alam naman nyo guys na pobre lang si Papa Labs, ano? Oh, ito yung na-harvest sa ating kamutihan guys. Ayan. O, di ba? Dili na magpalit si Papa Labs og dili na magpalit og kamote si Papa Labs guys kasi nasa mga yuta nga may tanom nga kamote, may plantation sa kamutihan. So dili na magpalit si Papa Labs guys. Ganyan ka pobre si Papa Labs guys. So mga una tag kamote guys. Ayun guys, so init pa. So dili na nako ni panita no, kauno na nako ang panit guys. Lami ang kamote guys sa ano ni sa almusal. Kawan tayo guys. Kamote lang. Dali gibutang ni Papa Lab sa iyang mahalon nga butanganan nga 70 pesos lang iyang palit guys. O, di ba? Ina nakapobre si Papa Labs guys. Ngaon na tayo guys. Di ba? Mga taga-probinsya lang ang nakaka-relate sa ganito guys. Paabot nga ng tubig ukin. Inom na tayong tubig guys, kay matutukan tayo guys. Labo magiging kamote guys. So matutukan tayo guys ano. Ayun guys oh. Grabe. Si Papa Lab sangol og kamote guys. Kayo guys, kumakain ba kayo ng kamote guys? Katulad tong kinakain ko ngayon, kamote lang sa ano, sa umaga. Mga guys. Alam nyo guys, itong kamote ay ano din to, napaka-healthy din to. Yung kamote. Maganda to sa ating katawan, sa ating health. Maganda to. O, di ba? Yummy.
Tutukan tayo guys. Lami kayo siya guys. Maganda sana to. Mayon tani siya guys. Og naay ginamos nga ituslo ba sa ginamos ba sausawan nga naay kalamansi or sili. The best na ano sausawan guys. So ayan guys. Nangatalagpot naman eh. <laughs> So ayan guys, dili na nato masyado habaan ang atong video guys kay basig maboring ang mga manood guys. So hanggang dito lang yung aking ginawang video sa araw na to guys. Ayan, nag-ano lang ako talaga na para makagawa ng vlog kasi dito sa amin ay grabe ulan ng ulan guys. Ayan, araw-araw umuulan. So hanggang dito lang yung ating ginawang vlog guys. Ayan. Thank you for watching guys and see you on my next video. Bye bye. God bless us all.